Benteng bigas meron na sa Clark Freeport, dinagsa. Kasama natin sa balita si Radyoman Mhike Cigaral ng RMN Bataan.
Libo-libong empleyado at manggagawa ang dumagsa sa pagbubukas ng Kadiwa ng Pangulo Pamaskong Handog sa Manggagawa sa Clark Freeport Zone, kung saan maaga pa lamang ay mahaba na ang pila para sa 20 pesos kada kilo ng bigas at iba pang abot kayang pangunahing bilihin na bahagi ng programa. Tinatayang nasa 100,000 workers sa Clark Freeport ang makikinabang sa nasabing Kadiwa rollout na pinangunahan ni Agriculture Secretary Francis Kiko Tiu Laurel. Kasama itong si Department of Labor and Employment Region 3 Director Geraldine Panlilio. Ayon kay Clark Development Corporation President at CEO Agnes VST De Vanadera, hindi pansamantala ang inisyatibo dahil sinisiguro umano ni Secretary Laurel ang pagpapatuloy ng Kadiwa hanggang sa taong 2028. Bago matapos ang aktibidad, nagsagawa rin ng mga opisyal ng ceremonial planting ng apat na Guimaras mango saplings kasunod ng turnover ng isang tissue culture laboratory na layong suportahan ng agricultural development sa Central Luzon. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, TatakRMN.
RMN Network News.